Willie Revillame, dumadaing na nahihirapan na sa kanyang T V show. Narito ang EYESPOTTED Report ni Anton.
Marami ang nagtataka sa halos araw-araw na pagrarant ni Willie Revillame sa kanyang Will to Win mula nang bumalik ito sa ere noong isang araw lamang. Ito'y dahil on air na pinagsasabihan ni Willie ang mga nakikita nitong kapalpakan ng kanyang mga staff at palagi nitong sinasabi na ginagawa niya ang lahat para mapaganda ang programa pero pagod na pagod na raw siya. Sinasabi pa ni Willie na nahihirapan na siya sa programa dahil siya lang mag-isa ang gumagawa at nag-iisip ng lahat para sa ikagaganda nito. Halos araw-araw ay nakikiusap ito na maawa naman sa kanya ang mga staff dahil nahihirapan na raw talaga siya. Ayon pa rin kay Willie, pinagaganda niya ang kanyang show kaya't nagagalit siya kapag may mga palpak, tapos sasabihin na naman daw ng mga tao na mayabang siya dahil pinagagalitan niya ang kanyang staff. At iyan aking balitang showbiz para sa impilang metodong lakas, D W I Z. Ako si Anton, nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama.